Anong ginagawa ni Doro? Malapitan nga. Hoy, Doro, anong ginagawa mo?
Yung aso ko, tinuturuan ko tumalon eh.
Ba, ang ganda ng aso mo ah.
Hindi ah, pangit nga, ganun nga mukha oh.
Ba, ang ganda ng kulay ah. Kulay puti ah.
Hindi ah, kulay itim oh.
Ba, ganda ng aso mo ah. Lalaki pala yung aso mong yan.
Hindi ah, babae oh. Kumikindi nga yung puwit oh, kita mo. Pare, alam mo itong aso ko to? May talent to. Magaling tumalon to.
Oh, sige nga, pakita mo pare.
O, tignan mo pare. Ay, papi, babe, babe. Papi, jump!
Uy! Ang galing nga.
Hindi pa, hindi pa, nandito pa, hindi pa jumajump.
Ay, kala ko nandito na.
Hindi pa, hindi pa.
Ay, saan tatalon yun?
Diyan!
O sige nga, kulitin mo.
O, tignan mo. Ay, papi, jump!
Uy!
Oh, ata mo, di ba?
Ang bilis naman.
Bumalik siya agad kasi naiya eh.
Aba, pambira naman ang aso mo. Ang galing ah.
Oo. May gusto mo? May talento pa yung iba.
Ano yan? Sige, pakita mo ah.
Marunong sumayaw yan.
Sige nga.
Ito mo, happy, sayaw. Ten, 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 ten.
Ten, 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 ten.
Huwag ka sumabay. Nahiya yung aso ko eh. Siguro wala kang aso sa inyo, no?
Oh, pre, wala akong aso sa bahay.
Gusto mo, benta ko sa ito. Limandaan lang.
Talaga, pagbibili mo yan?
Oo!
O, teka lang, wala akong pera. O, pre, akin na.
Nasa limandaan?
O, yan, sa'yo na yung aso mo. Wala naman talaga aso yan. Paglulukoy mo pa ako, alis na nga ako.
Siguro magician din yun, no? Ang galing.